Vinegar nga eh. Bye!
Tita, lagay mo sa YouTube oh. Tita.
Ah. Hi! Hi kayo sa Londo, kila Miguel. Kila Althea.
Hello? Hi! Wag! Please, parang awa mo na. Wag ate mabato.
B!
Hello? Hello? Naliligo kami. Halika na! Very mo kaya ako. Halika na, swimming muna tayo.
Ay, Yel. Naiwan ka dyan. Yel, say hi ka sa video. Bye!
Hoy!
Bye! Tingin kay mama.
Tito Alvin!
<laughs> Kanino pet yon? Kay Miggy. <laughs>
Pwede ko yun.
Pet ko yon. Pet daw niya yon. B! B, kuhanin mo to si Yel, B!
Ayaw ko, ayaw ko.
Bye!
Totoong gem.